Guys, meron lang ako sa inyong ipapakita. Actually, nakita ko lang ito sa TikTok. Hindi lang talaga ako makamove on dito sa dalawang ito. Siguro, ang video na to nung bago-bago pa lang silang ano ba to? Ma-elect na bilang presidente at vice president. Ang mga tingin naman kasi ni President Marcos, tingnan mo naman, ako hindi talaga ako makamove on sa kanilang dalawa. Nung close pa sila nito, siguro ito yung mga bago-bago pa lang silang magkasama palagi. Medyo magka-close pa. Hindi katulad ngayon na medyo nagkakailangan na sila. So, ganun pa man, ako'y natutuwa dito sa dalawang ito. Kung makatingin naman kasi si Presidente, eh, ganun na lang, oh. <laughs> Hello guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Ito yung aking kinaugalian. Bago ako natutulog, nagmo-monitor muna ako sa aking bahay sa Pilipinas. Actually, yung mga ilaw ko na nandyan ay mga solar yan. Mga solar yan lahat. So, pag mga bandang alas 6 na ng gabi, kusa siyang umiilaw. Tapos kapag yung mga bandang alas 6 na ng umaga, yung maliwanag na, eh, nagkukusa din siyang namamatay. Actually, maganda itong nabili kong solar kasi ano talaga siya, 24 hours, tapos may kusa siyang timing ba? 6 to 6, 12 hours pag gabi. Pag madilim, umiilaw siya. Pero pag maliwanag, hindi siya umiilaw. Kaya pag mga 6 o'clock na ng gabi, yan, mag-iilaw na siya. Tapos mamamatay siya ng kusa ng mga alas 6. So, ayan guys. So, monitor, monitor muna tayo bago tayo matulog. Actually, madaling araw na sa Pilipinas. Oh. At dito naman sa amin, dito sa Sweden, ay mga bandang, actually magti-10 dito sa amin ng gabi. So, sa umaga, ay sa Pilipinas umaga na. So, ito yung aking, ano, hanggat sa hindi ako natutulog, nagmo-monitor ako guys. So, baka sakaling meron akong makitang hindi maganda. So, at least, masisigawan ko siya sa <laughs> kahit papaano, eh, makikita ko. At naka-record siya guys. Kahit ako nagmo-monitor at the same time, naka-record yan dito sa mga CCTV. Maraming CCTV sa bahay kasi nga, eh, minsan lang pumupunta yung aking, ano, yung anak. Yan. So, pag maliwanag na maliwanag, yung kulay nag-iiba siya, nagkukulay color. Tapos kapag yung madilim talaga na, ano, pupunta siya sa black and white. So, hindi pa tapos yung aking bahay at hopefully matapos ko ngayong bago matapos itong taon na ito.
So nakakamiss yung Pilipinas sa totoo lang. At kahit makita ko lang yung mga dahon ng mga malunggay, yung mga dahon ng mga ganito, ang saya ko na kaya. Sobrang saya ko na kapag halimbawa ito nakikita ko mga dahon, mga ito ba. Sobrang saya ko na, sobrang mababaw ang kaligayahan ko. Oo guys. Kaya kapag meron halimbawang na ano diyan, nababaling sanga, ako'y nalulungkot sa totoo lang. Kasi nga, yun, parang yun ang nagpapaligaya sa akin, nawawala yung aking stress dahil siguro sa sobra ko nang namimiss ang Pilipinas, ganun siguro. At namimiss ko rin ng sobra-sobra yung mga pagkain katulad ng mga tuyo, yung mga dried fish, yung mga malunggay, yung mga fresh na gulay ba. Yun, miss na miss ko na talaga siya. Kaya sa ganitong paraan, naliligayahan na ako ng sobrang-sobra, ng bonggang-bongga. Sabi nga ni Maharlika, bonggang-bongga. So ayan, marami guys malunggay doon sa bahay namin. So ayan. May yung Christmas light din, ayan, solar din yan eh. Kusa yan umiilaw at kusa rin yan namamatay. Yun, mga solar lang ang mga ilaw dyan sa bahay para tipid-tipid tayo sa kuryente. Actually, itong nabili kong solar ang tagal na. Thank you guys!